First time natin magtulak ng ganito. Pero kaya naman.
Hindi rin ako marunong ganyan eh.
Ngayon lang ako nagtulak, sir. Sinubukan ko lang. Sa abot na makakaya may tutulong natin.
Ako ba?
<laughs> Kasi naranasan ko rin magtulak, sir eh. Tinulak din ako ng ganito eh. Palengke hanggang nagpayong, sir.
Taga nagpayong ka.
Opo. May concerned citizen lang din na tumulong din taga nagpayong.
Sa puntong ito, papasok pa nga lang tayo sa ating trabaho at nakita ko nga si sir nagtutulak ng kanyang motor dahil sira nga daw yung push start niya. Kaya ang ginawa natin, tinulungan natin si sir. Sa puntong ito, umikot nga tayo para nga tulungan na itulak ang motorsiklo na sira ni sir. Bali, naranasan ko kasi ito kaya ayoko maranasan din ng iba, lalo na't mabigat yung kanyang dinadala na bagahe.
Lalay lang tayo.
I-deliver pa nga lang sana ni sir. Ang kaso, sa hindi inaasahang pagkakataon, nasiraan siya. Kumbaga, hindi nag-i-start yung motor niya, kaya ang ginawa ko, tinulungan ko sir. Dahil naranasan ko po magtulak. Naranasan ko kung gaano kahirap, lalo na't yung pagtutulak ko, wala pang dala-dala, partida pa. Si sir may dala-dala pang napakaraming delivery. Kaya alam ko yung bigat at pagod na dinadala na sir. Kaya tayo bilang Pilipino, bilang matulungin, gampanan natin ang ating tungkulin.
Sir, ano niya? Niya. Kulang sa karga ng battery.
At sa puntong ito, papasok pa nga lang sana tayo sa ating duty. Bali, magsusundo pa lang sana ako sa ating tropa dyan na kasamahan din natin sa pagduduty o sa trabaho. Bali na daanan ko lang si sir kaya inikutan ko na rin at medyo maaga pa naman yung oras kaya binalikan ko na rin para matulungan nga kahit papano si sir. Hindi ko alam kung gaano kalayo ang itinulak ni sir. Ang alam ko lang, sinadya ng pagkakataon na madaanan ko si sir.
Gilid tayo konti, sir. Yan, gilid lang. Yan. Ano to? Joyride? Lalamove.
Alam mo to.
Lalamove. Yan, sir. Wala ba dyan sa ganyan? Ay, no? Wala ba dyan?
Hindi ko alam to.
Ha?
Ang pinakagawa dyan sa may ano, ano, Market Avenue.
Market Avenue?
Oh, pero ang ano niya, San Miguel.
Okay, dito tayo sa kaliwa. Kapalatiw.
Oh, banda, banda.
At sa puntong ito, tuloy-tuloy lang ang pagtulak at pagtulong natin kay Sir kasama si Kabs.
Dahan lang. Makakarating din tayo sa paroroonan, sir. <laughs> Non-safe dapat.
At syempre, hindi ko naman expected na mangyayari ito at hindi ko naman inaasahan na makakatulong ulit tayo. Syempre, hindi ko naman magagawa to kung hindi dahil kay Kabs, yung motorsiklo nating gamit dahil dati wala naman tayong motorsiklo. Kaya maraming salamat, Kabs.
Kakaliwa tayo, no? O, kaliwa ka na.
Simula nung dumating ka, Kabs, marami na tayong natutulungan na mas nangangailangan.
Ah, last time natin magtulak. Ang ganito. Pero kaya naman.
Hindi rin ako marunong ganyan eh.
Ngayon ko lang ako nagtulak, sir. Sinubukan ko lang. Sa abot na makakayang maitutulong natin. <laughs> Kasi naranasan ko rin magtulak, sir, eh.
Ako, boss.
Tinulak din ako ng ganito, eh. Palengke hanggang nagpayong, sir.
Taga nagpayong ka.
Opo. May concerned citizen lang din na tumulong din taga nagpayong. Kaya syempre, naranasan ko na, ayoko rin maranasan ng iba. Lalo na may karga ka. Abigat. Dadaan pa ako Rosario dahil magsusundo pa ako ng tropa.
Taga nagpayong din ko.
Saan ka sa nagpayong, sir?
Eh, nag-ano ako, West Bank.
Ah,
Doon na lang ako, boss.
dito na lang?
Ah.
Saan ba yung banda?
Sarado na eh.
Ah, <laughs>
Daanan natin.
wala na dito sa Palatio, sir. Sa try mo.
Eh, alam ko, wala dyan, boss eh.
Wala na. Hindi magtutulak ka talaga. Sige, sir. Ingat, sir, ha.
Eh, boss, thank you, thank you.
Sige po.
Salamat, idol. Ingat.
Sige po, sige po. Ingat. Wala akong sticker, eh. Bus na, eh.
Okay.
Ayan, oh. Salamat, ha.
Thank you, idol.
Ingat.
Ayan si Sir, sarado na yung mga nadaanan namin dito sa Luis tsaka si San Miguel. Bali dalawa yung option namin para makargahan niya yung ano niya, baterya niya. Kaso wala nga po kami nakita. Kaya sabi ni Sir, ganito na nga lang daw siya. Kaya siguro. Kaya ito, sa OTW tayo sa crossing dahil magsusundo pa tayo ng tropa, eh, crossing Rosario. Dahil magsusundo pa tayo ng tropa. Kuya, ingat ka palagi kuya ha. At yung mga naranasan mo, naranasan ko rin. Kaya tumulong lang din tayo. Dahil alam ko sa pakiramdam yung nagtutulak. Siyempre kasama natin dyan si Kabs. First time lang natin yung magtulak ng ganon. Wala tayong idea pero sinubukan pa rin natin yung makakaya natin. Para sa kapakanan ni Kuya. Hindi siya masyadong mahirapan. Yan, hanggang dito na lang siguro yung video nito at maraming salamat na rin kay Kabs.